Di ko maalala full name niya. Perfect na sana ako eh.
Kapag di nyo nasagutan yan, minus 10 kayo sa akin. Aba, ma'am, paano namin malalaman yung full name mo? Eh, di ka naman nagpakilala sa amin. Ano ka, sikat? Artista? Ang lakas mo mag-minus kapag di nasagutan yung full name mo? Sige nga, ano full name ko? Kapag di mo nasagutan, ma-minus ko yung sweldo mo. Tsaka magagamit ba namin yan kapag nagtrabaho na kami? Di naman, di ba? Paki namin sa full name mo. Okay, class, let's start. Scarlett? Sorry po, ma'am. Late po ako. Ay, bawal na pumasok kapag late. Doon ka sa labas. Hintayin mo matapos yung subject ko. Ah, ma'am, pero... Labas!
Pinahiya mo ko ah. 5 minutes nang late si ma'am.
Sorry class, na late ako. Start na natin discussion, ha? Ay, hindi, ma'am. Kapag na late na, bawal na pumasok. Aba, sino nagsabi sa'yo niyan? Ikaw po, ma'am. Kapag kami nalilate, bawal, hindi na papapasukin. Pero kapag kayo, pwede, okay lang. Ang unfair! Classmates, mag-party tayo dahil hindi na magtuturo si ma'am. Scarlett! Scarlett! Ano, may sasabihin ka ba? Ah, wala po, ma'am. Buti po nakadating pa rin po kayo kahit na late. Okay, class, let's start.
Grabe na talaga yung mga bata ngayon. Pati sa panaginip naglalato-lato. Anak. Sumasapi na sa kanya yung kaluluwa ng lato-lato.
Tara, Nay. Lato-lato tayo.
Lumayo ka sa akin!
Tara, Nay. Lato-lato tayo. Anak ko, kumain ka na. Ah, sige po, Nay. Anak, kumain ka muna na maayos. Huwag ka muna maglato-lato dyan. Ah, sige po, Nay. Tapos na po. Adik nga.
Bibigyan ko ng 100 yung mananalo ah.
Ako naman nanalo dyan. Di ako magpapatalo sa'yo, no?
Kay Basti ako tataya ah.
O, sino ba tataya?
A few moments later.
Di pa rin sila tapos.
Be, gising na. Aalis na nga ako.
Tao. Bahala ka nga dyan. Daya neto. Nay, may bago akong talent. Nakaka-proud ka naman, anak. Ano ba yung talent mo? Di kita anak. Hanap ka ng nanay mo. Good morning, class. Maghanda kayo dahil magki-quiz tayo. Ang lakas magpa-quiz ni ma'am, akala mo naman nagtuturo siya. True, be. Hoy kayo! May sinasabi ba kayo? Ang sabi ko, ang lakas mo magpa-quiz, akala mo nagtuturo ka. Eh hindi naman eh. Ah, ganun. Minamalditahan mo ko. Tara, sa principal's office. So, bakit nyo kinonduct tong research paper nyo? Ay, may choice ba kami, ma'am? Di ba sabi mo gawa kami ng research? Bakit nyo kami tinatanong kung bakit namin kinonduct to? Aba, sumasagot ka? Eh, di ba question and answer tayo dito, ma'am? So, bawal na pala sumagot? Nilalaro niyo lang ata kami. Magpapakita na ako ng mga grades nyo at huwag kayong magrereklamo kung bagsak kayo, ha? Okay, Scarlett, ikaw mauna. For sure, mataas grades ko. Ma'am, bakit bagsak ako? Bakit bagsak ka? Bakit? Pumapasok ka ba sa subject ko? Remember, class, taga-compute lang kami ng grades nyo. Kayo ang tagagawa. Eh, ikaw, ma'am, nagtuturo ka ba? Aba, walang hiya ka. Eh, puro ka lang naman kwento ng buhay mo, di ba?
True!
Ito ba yun sa exam? Anong isasagot namin sa enumeration, ma'am? Yung limang naging crush mo nung high school?
Class, ipasa niyo tong assignment na nakikita niyo sa blackboard. Ipasa niyo rin bukas yung tatlong activity na pinapagawa ko. Okay ba? Ma'am, hinay-hinay naman. Bawal na kami matulog. Yung Diyos nga nagpahinga, kami bawal. Mukha ba kami robot, ma'am? Oh, nakakaramdam kami, oh. Oh, sakit. Ah, nagrereklamo ka ba? Ay, hindi ako nagrereklamo, ma'am. Halos magkasakit na nga kami dahil wala kaming tulog. Diba? Mas ginaganahan kami mag-aral. Ah, pilosopo ka? Ibabagsak kita. Hindi mo na ako kailangan ibagsak dahil magda-drop na ako. Guys, pasupport ako ha dahil mag-vlog na lang ako.
Go, be support!
Bye, ma'am.
มองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องตามเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
Nay, pasok na po ako ng school ah. Anak, anong nangyari sa'yo? Ba't parang pauwi na itsura mo? Eh, tinapos ko yung research namin. Buwisit yung mga kagrupo ko, walang inambag. Apakaseryoso mo naman kasi. Wala ba sa New Year's resolution mo yung mag-enjoy? Mag-e-enjoy lang ako pag ako yung top 1 sa klase namin. Sana, sa pagiging fresh, top 1 ka din. <laughs> Che, alis na nga ako.
A few moments later.
Be, tabi tayo ah.
Taray! Guys, tignan niyo TikTok ni Crystal ang fresh.
Wow, pati ba si Crystal ang fresh? Parang hindi siya na-stress nung bakasyon.
Anyari sa'yo, be? Epekto ba yun ng walang jowa?
Anong nangyari sa akin? Di ba ginawa ko yung research natin? Yung visit na to? Ha? Di naman kayo nag-aambag, di ba?
O, be, ba't naman nagdadabog ka dyan? Eh, baka gusto mo isumbong kita kay ma'am.
<laughs> Eh, ikaw kaya? Isumbong kita sa nanay mo. Di ba bagsak ka sa lahat ng subject, ha?
Kumalma ka! Totoo ba to? Lumalapit sa akin si Crush. Magkakajowa na ako.
Ah, hi po.
Ah, hello. Salamat pala sa pagpapakopya sa akin, ha. Ang taas ng score ko.
Ah, wala yun. Ah, basta ikaw.
Matalino ka sana kaso ganyan na tsura mo.
<laughs>
Pilosopo, sumbatero, number 2! Mukhang tosino!
Sino nag-aaway?
Eto, gamitin mo to. Sikreto to ni Crystal kaya nag-glow up siya. Garnier Anti-Acne Serum.
Be, totoo ba yan? No bumps, pimples, and acne marks? Mag-glow up na ako!
Oo, be. Ito, try mo na. Ito na ang simula ng aking pagbangon. From breaking out to breaking free.
Guys, maganda kayo! Magbe-beach tayo next week!
Magpapaganda na ako. Ready na ako sumisid.
Oh, may ambagan to ah!
Lo, magbe-beach. Baka oras na to para mag-break muna ako sa kakaaral.
Teka, kaya ka ba magbi-beach? Eh, bakit parang mukhang ililibing ka na?
Wow! Nahiya ako sa'yo, te! Magbe-beach ka nga, uod ka naman ng high school.
Che! Pangit!
Sinabihan niya akong pangit.
<laughs> Ayusin mo nga sarili mo, anak! Aral ka ng aral, mas mukha ka ng nanay kaysa sa akin!
Hindi pwede to. Kailangan kong maging fresh bago kami mag-beach.
3 days later.
Oh, aalis na tayo! Asan na ba si Scarlett? Ano ba yan? Pa-importante kasi.
Wait guys, andito na ako.
Scarlett?
Ikaw yan?
Ano nangyari sa'yo, be? Nagparitoke ka, no?
<laughs> Retoke? No. Sabi ng nanay ko, masama kasi yung araw sa balat natin. Kaya shinare niya tong Garnier Vitamin C Serum. Anak, gamitin mo tong Garnier Vitamin C Serum. It can fade dark spots in just 3 days. For the mabilis ang glow up ka dyan, anak. Oh, sino pang hindi nag-aambag dyan? Si Samantha, hindi pa nagbabayad. Ha? Magbabayad naman ako eh. Wala lang akong pera ngayon. Oh, maiwan na hindi nabayad ah. Kawawa ka naman, hindi ka makakasama sa amin. Oh, sa'yo na to. Baka sakaling maging fresh ka din like me. Salamat ah! Bye! Punta na kami sa beach. Okay, class, dismiss. Oh, be, saan punta mo? Makikipag-date ako, be. Di ka makarelate, no? Kasi wala kang jowa. <laughs> Date? <laughs> Saan mo naman nakalala yan? Sa Omegle? Oo. Bakit? May masama ba doon? Wala namang masama. Baka magulat lang siya sa totoo mong itsura. <laughs> Che!
A few moments later.
Ano ba yan? Lobat na naman! Asan na ba yung kamit up ko? Psst, miss, hold up to. Sus! First date pa lang, nagpo-prank ka na, ha? Hindi to prank. Hold up to. Scam ka pala! Akala ko mahal mo ako. Uto-uto ka kasi. Akin na phone mo. Wag na phone! Hindi pa fully paid to eh. Ito na lang baon ko. Hindi ko pa nakain to. Akin na sabi. Gusto mo masaktan? Ito na po. Dami pang sinasabi. Lobat to? Asan na charger neto? Ito po yung charger. Ano password neto? Ah, 6969. Ang pangit naman ng camera. Wow, arte mo pa ah. Palitan mo na phone mo, be. Oh, eto. Mas maganda. Sa'yo na to. Sure ka, kuya? Bibigyan mo ako ng phone? Di ba hold-upper ka? Eh, nakakaawa ka eh. Pero huwag kang mag-alala. Bago labas siya ng Xiaomi, yung Redmi 12C. Bigger screen, bigger storage. Ah, salamat. Baka may barya ka dyan. Wala na kasi ako pamasahe eh. <laughs> Parang baliktad na. Kawawa ka naman, be. Nireject ka ng crush mo. <laughs> Ang pangit niya kasi. Tara na nga, baka mahawa pa tayo sa kapangitan niya.
Humanda kayo sa akin. Maghihiganti ako sa inyo.
A few moments later.
Sorry guys, I'm late. Sino yan? May bago ba tayong kaklase? Be, si Scarlett yan. Oh, hi! Ako nga pala yung sinabihan yung pangit dati. Boyfriend niyo ba yung mga nandun? Sabi kasi nila ang ganda ko daw. Ikaw yan, Scarlett? Hindi pwede. Paano nangyari to? Magpaganda ka na rin, be. Baka habulin ako ng boyfriend mo. Bahala ka. Bye!
Uy, Scarlett, ang ganda mo na. Anong sekreto mo?
Maligo din kasi kayo, be.
Hala, di ba siya yung nag-reject sa kanya dati? OMG.
Sorry nga pala sa nasabi ko sa'yo dati, pero sure na ako ngayon na gusto kita. Ah, eto, para sa'yo. Okay. So tayo na? Pwede ka na umalis. Ang kapal din ng mukha mo eh, no? Sorry pero may boyfriend na ako. Mas pogi at di ka tulad mo. Ah, sandali lang. Ah, ang sarap talaga maging maganda. Anak, gumising ka. Nay, ano ginagawa mo dito? Gumising ka, anak!
Ah, panaginip lang. Maganda pa rin ba ako?
Ah.
Guys, next week na yung prom natin.
Wow!
Magpapaganda na ako.
Ako din!
Ano ba ang ingay nyo? Nagre-review ako dito, oh! Oh, be, huwag ka na sumali sa prom, ha? Bawal yung pangit doon. <laughs> Ay, bawal ka pala doon, be. Che, pangit.
Pangit ba talaga ako? Baka wala na mag-aya sa akin sa prom.
Hi, miss. Pwede ba kita maging partner sa prom?
Ah, ako? Himala ata to. Matagal ko na siyang crush.
Oo naman! Tabi! Nananaginip ka ata, be. Ako yung tinatanong niya, oh. Yes, payag ako maging partner mo.
Ako dapat yung partner niya eh.
Kawawa ka naman, be. Ayusin mo muna kasi yung mukha mo.
Humanda ka. Magpapaganda na ako.
Dito na po ako, Nay. Oh, anak na paano ka? Mukha ka na namang zombie, oh.
Nay, kailangan ko lang gumanda para ako na lang yung partner ng crush ko.
Buti naman, na-realize mo na haggard ka na. Dahil sa kaka-review mo yun, eh.
May pag-asa pa ba akong gumanda, Nay? Nay, sumagot ka!
Oo naman, may pag-asa ka pang gumanda, anak. Ito gamitin mo. Gumanda ako dito. Garnier Vitamin C Serum yan. It can fade dark spots in just 3 days. So you can glow up and show up sa prom nyo. Buti na lang at di nag-attend ng prom si Scarlett.
Si Scarlett ba yun? Ang ganda niya.
Hoy! Saan ko pupunta? Sorry guys, I'm late.
Scarlett, will you be my prom date?
Ah, sure.
Sa kanya napunta yung date ko. Hindi pwede to.
Oh, nandito ka pala. Akala ko bawal yung pangit dito. Bawi ka na lang next year, ha? Ay, wala na palang next year.
<laughs> Breaking news! May kumakalat na bagong sakit.
Ha? May bagong sakit na naman? Ano to? COVID 2.0?
Kumalma ka, Nay! Hindi daw yan nakakamatay. Ay, buti na lang hindi nakakamatay.
Oh, bakit di ka pa naghugas ng plato? Ah, mamaya na lang po, Nay. Tinatamad pa ako. <laughs> Ah, tatamad-tamad ka? Darling, oh.
Hoy, ikaw! Sumunod ka sa nanay mo, ah!
Eto na nga.
A few moments later.
Nay, gala lang ako. Kasama ko yung tropa ko. Oh, tapos? Magiging ka sa akin ng pera? Uuwi ka ng gabi? Bawal!
Nay naman eh!
Darling, oh! Pagsabihan mo nga yung anak mo.
Anak, huwag ka na tumuloy dyan! Ang weird mo naman, Nay.
Anak, hindi ko gusto yung jowa mo. Hiwalayin mo na yon.
Nay, ano ba yan? Lahat na lang, pati yung girlfriend ko.
Ah, sumasagot ka na ngayon.
Ang weird mo na!
Siguro, ikaw yung nakakuha ng kumakalat na sakit ngayon. Sakit sa pag-iisip. <laughs> Dok, bakit po kayo nandito?
Tama na. Lumalala na ang kondisyon mo. Ikaw ang isa sa mga nakakuha ng malalang sakit.
Ha? Ah, hindi ko maintindihan.
Nay, palagi mong kinakausap si tatay.
Oh,